Hindi, patayin nyo ba?
Ha?
Para inyo na yelo ba? Di man mamatay na.
Oh, di mo ni mamatay. Bango.
Magandang gabi sa inyo mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa Masgad, Malimono, Surigao del Norte. Ug unsa pa atong langayan mga kaibigan, tara birada ta. Ug first nga isda nga nakuha nato mga kaibigan, ito ang latab. At saka yan, latab mga kaibigan, nakapunit sa ating unang tira. Tapos dito mga kaibigan, nakakita tayo ng batog or barakuda. Ayun sa pool mga kaibigan. Gamit pala natin dito mga, kaibig, mga kaibigan ay seventy-five quick load. At saka ito mga kaibigan, nakakita tayo ng maliit na bakulan. Ayun, pangkilaw mga kaibigan. Tapos dito mga kaibigan, nakatira tayo ng pusit lumot or barawan mga kaibigan. Tapos dito sa pagdive natin mga kaibigan, nakakita tayo ng maliit na pananglitan. Tirahin natin ito mga kaibigan para meron tayong maihaw. Sayang lang mga kaibigan, nakapunit. At ito mga kaibigan, alimango, nakatira tayo. Grabe ang taba mga kaibigan. Hindi lang isa ang alimango na kuha natin mga kaibigan, kundi umabot ng walong piraso mga kaibigan. At saka ito, maraming pananglitan dito mga kaibigan, kaso maliliit dito sa ilalim ng bato. At saka dito mga kaibigan, alimango ang tinira natin nandito sa ilalim. Ayun, sa pool mga kaibigan. Tapos dito mga kaibigan, kinain ng pananglitan yung lumot pusit ko mga kaibigan. Grabe, nawala na yung ulo, kinain. At ito, bagulan mga kaibigan, pangdagdag sa ating kinilaw. At yun mga kaibigan, umahon na kami at ito na ang huli namin. Yan, uh, pang-ulam lang to mga kaibigan kasi quick dive lang kami. At saka itong area dito, puro buhangin. Grabe, napakataba ng alimango mga kaibigan.
Na nahulog ang
Naong kita na na.
Mga kaibigan, nakakuha na ta. Awas, so mo na itong nakuha. Sabaw tag isda, tuga tag.
Kubusan.
Tapos
Ang pati ma para patay na ba?
Ha?
Para yun na igawas. Di man mamatay na.
Aw, di man mamatay basta mahiktan eh.
Parang wa mamamatay.
Dali lang ito tukod.
<laughs> Rekton mo na. Enggak. Dan ang tambok na naglawas oh. Nagawas yun.
okay.
Puro mo baji.
Kain tayo mga kamaster. Mo kuha gabi oh. Mango. Na. Kagang, kagang daw.
Sobra ko gabi.
Tama bro.
Ang tambuka oh.
Orange oy.
Yelo ra oy.
Ano may orange akong ganahan? High blood ba? Oh, oh, high blood lawas ng orange oh.
Hoy.
Ano yung kiwi oh.
Nara.
Kami din high blood. Grabe tambuka oy. Ah. Pero hmm, iya ligit bro. Ah. Grabe. Oy.